Tagaan na ko ano.
Abay! Pamutos sa puta mga bay kay mamigay naman tayo ng kunting blessing mga bay kay nakasahod naman tayo mga bay.
Kay way ko digalagaw,
Kaya share-share lang. Pasensya na mga bay na parang ginagmay lang muna ito mga bay kasi maliit pa yung sahod natin, hindi pa malaki pero laking tulong ito mga bay.
Isay-isay. Tapos bugas. Ito ko to.
Mga bay.
Ito ko to.
Chill, chill lang mga bay ah. Sa sardinas mga bay. Saka mayroon tayong tayo ng biskwit mga bay, pang tigulang mga bay ba kay tigulang wa may pangunay mga tigulang mga bay.
Pang matanda.
Pang matandang mayaman.
Bag. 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 Bag.
Kaya ano kasi inyo mga bay, kahit konti lang sahod natin, importante marunong tayo mag-share mga bay kasi mahirap pag hindi tayo nag-share ng blessing natin kasi malayo tayo sa grasya. Yan. Tubuhon natin pati ang ano mga bay.
Tubuang ka blakiri. <laughs> Kilo ya pati. <laughs>
Para balanon mga bay ba.
Balanon.
Oo, may magkaroon na, na.
Kahit konti mga bay, yung wala, konti-konti lang muna yung pambigay natin tulong mga bay. At least may nakaumpisa na tayo mga bay. Kaya balang araw
Taga ito.
mga bay.
Wala pa. Oh. Balik lang.
Okay, mga bay.
Balik. Balik ako lang mabayad.
Kaya biskwit mga bay. Magbigay tayo ng biskwit mga bay.
Si Jed pa, oh. Siya kuno nagbitbit sa bagay sa isay.
Yan mga bay, oh. Biskwit mga bay.
Kaya
Kalo ng balde pa?
<clears throat>
Pang three sixty.
bigay tayo mga bay, baka kahit kunti lang ito mga bay, pero tulong ito bay. Kiluhon pa natin yung biskwit mga bay para pareho. Baka budlay kung hindi magpareho mga bay kaya ano.
Salamat, Lodi, ah. Ari na rasyon ko.
Ganun siya mga. Kiluhon na ito mga bay para mapareho mga bay. One fourth. One fourth, one fourth mga bay kay hirap na pag sobrang kinumutong na ito ng babay kay nang hinaw matang mga bay.
<laughs> Yun sa gisandok kung tani mo na. So,
Yan.
muna na oh. Na, ganyan.
Ayun na, ito naman, ito naman.
Walang ka.